Hello guys, uh, magandang umaga. Zamer T V Channel. Kalambat. Uh, dito guys, uh, dito ako ngayon sa karagatan at uh, aking kukuhanin ang aking uh, inariyang uh, bubo. Pang fifteen days ho ngayon ang aking uh, bubo. Yung uh, thirty ko kinulo. Sana eh may laman ho yung ating uh, bubo. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga huli, sakaling may huli man. Salamat! Yan guys, uh, napasalta ko na yung isang bubo. Oh. May isang huli oh. Loob ng fifteen days, isang pirasong huli. Ko. Kailangan ilipat to ng ano, subukan natin to sa mabato. Ay, matat- malalaglag pa. Eh, isang piraso oh. Isang piraso. At least may huli. O kaya yung namumuti sa ilalim mo. Sana isda na yan. Guys, oh, grabe ang pagpapakyat. Yan, tinali-tali ko oh. Dito ko nahihirapan sa pagpapakyat. Yan oh, may mga huli siya kaso kaunti. Parang may nakita kong uh, nukos, kanuos, pusit. Pusit lumot. Grabe oh, yan, tali-tali oh. Grabe. Ito yung isa napasampa ko oh. Isang pirasong huli. Ito oh, may mga huli siya dyan sa ilalim. Ito guys, uh, kaya pala isang huli lang yung laman nitong aking ano, bubo. Dahil butas oh. Marami siyang butas. Punit. Punit-punit. Kaya mahina humuli dahil daming punit sa gilid oh. Dinaanan ng isda. Yan oh. Kaya kailangan patibayin. Isang piraso lang yung huli kanina. Siguro kung di nabutas, marami-rami ang huli nito. Itong malaki naman, nakahuli ng ano, ng uh, pusit, pusit lumot. Saka isang tabarong tawag sa amin. Saka igat sana. Kaso nakawala yung igat. Yan, iniwan ko lang yung butiti ay yung ano, Musi ang tawag sa amin yan, oh. Dalawa at saka butiti yan dyan, oh. Yan, iwan ko lang dyan, pamain yan. Mamaya i-area ko ulit ito. Paka-repair ko. Yan, pinapatibay ko, oh. Para sigurado. Kaya pala hindi makahuli ng marami dahil ganun ang nangyayari. Lumulusot sa mga butas na mga lumulusot sa mga napunitan, napunit. Yan, kailangan matibay talaga yung bubo para kahit uh, fifteen days hindi makaalis yung isda, hindi makawala. Yan, tibayin natin. Yan, grabe oh. Oh. Yan. Uh, ito nga pala. Kanina ang huli nito eh isang tawag nito, isang uh, pusit lumot. Yan, may itlog ng pusit lumot. Oh. Nilagyan ko ng mga ano ng nyog, oh, para pasukin ng mga pusit. Pusit lumot. Yung isa naman, inayos ko, repair ko yung ano, si butas-butas. Pinatibay ko lalo. Yan, ito. Yan, matibay na yan. Hindi na makaka ano yung ano dyan. Mga isdang papasok, hindi na makalabas. Guys, lalagyan ko siya ng ano, kabibi. Lalagyan ko ng ano, para pumuti sa ilalim. Pasok natin sa loob. Hey. Yan guys, oh. Guys, ay area ko na yung ano, yung dalawang bubo. Ano, lagyan ko ng mangkok na puti. Saka yung isa naman eh, kabibi. Ayan, oh. Nandito na ako sa ano, karagatan. Grabe, lalong bumigat yung aking ano,